Yo, what's up guys? Good morning. Ayun, bali ngayon ay umaga dito sa amin. Ewan ko sa inyo guys, magandang araw na lang. Lagi kayong mag-iingat. Ngayon ay kami maggagawa ng trap ni Pinoy. Bali kasama ko ngayon si Pinoy. Yan guys, oh. Yeah, may dala na kaming tali. Tapos, gagawin namin ngayon, magta-trap muna kami bago namin papandawin yung aming trap ni Utol. Yun. Ay wala ngayon si Utol at may laban na naman. Nasa Calauag.
Calauag.
Yun, Calauag, Quezon guys. Ayun, tara, samahan nyo kami pag lalagay ng trap. Tara. Dito kami sa may sa may baba ng aming mga trap guys. Doon kami maglalagay. Bakat kami makadali ng kasarapan ay pagka kami nakadali ng kasarapan ay di swabe swabe. Ano Pinoy? Ayos na ayos yun ano. Oh. Dini kami sa may pababa pa guys. Maglalagay ng trap. Yan bali guys, dito kami maglalagay sa may pababa. Dini sa may sapa din, pero sa baba ng aming latay. Malayo dun sa aming mga bitag guys. Dito pa sa may baba are. Aray dini, paparong kami sa may dulo. May dulo nga rin. Aray guys, so pinagulihan niya ng bayawak dati oh. Napakalaking bayawak. Yan dyan nadali. Ah, laki. Yan ang suwabe nung. Nahuli din ni guys ay anim na kilong bayawak. Sa butas na yan.
Yung kadali dyan.
Yung pabyi. Yung pabyi, tagay baba. Nadali dyan, anim na kilo. Ay, ang laki. Nakakatuwa.
May bitag.
Hmm. Ewan ko kung anong gagawin nila doon. Di man nakain ng bayawak ay. Bawal na pati yun ay. Nakakatuwa lang talaga hulihin. Pero inalpas ako din naman. Ano ba tayo? Inalpasan din naman natin ay. <clears throat> Nakapag-alaga ako nun. Dati guys, nakapag-alaga ako ng bayawak. Maliit lang pero lumaki. Nakawala, gawa ng bata. Ayan, binuksan yung pinto ng kulungan. Sayang ay. Mabait na pa man din yun. At yun ay kahit hawakan na hindi nangangagat. Pagapang-gapang lang. Ay nakawala naman. Dini guys tayo sa may dulong ari. Ari, dini tayo. Sa may parting ari. Sigurado dito. Sigurado dito. Ari dini bata. Ba, ay may sako pa. Yan, dyan daw maglalagay si Pinoy. Ibang diskarte ang lalagay ni Pinoy na trap, guys. Talagang napakabisa. Iba daw yung diskarte niya sa diskarte namin. Ito ang master namin sa pagtatrap guys ay si Pinoy. Gawa ng sanay siya sa ganyan, sa mga trap. Ayun. Linis-linisan lang ni Pinoy.
Guys, nililinisan lang ni Pinoy para makadali ng kasarapan. Bali yan guys, nagagayak lang si Pinoy ng pang trap niya ng mga kahoy. Bali mamaya ako uli bubuksan yung camera pag ano, ikakabit na yung trap. Dami guys ng hantik, nakapagkagat si Pinoy sa paa. Ayan o. Ayan o. Ayan. Ah, dami. <laughs> Masakit ba? Masakit ba Pinoy?
Sakit.
Sakit daw. Ayun na, si Pris pala ah. Matibay yan. Bali yan guys, sisimulan na ni Pinoy yung pagtatrap. Yan. Ang mga ginagamit niya, tinutugsukan muna ng... Yan guys, nilagyan na ni Pinoy ng arko. Arko ko. Arko ko. Tawag niyan guys sa amin ay arko. Ayan, ganyan. Arko yan. Ay, nagagayak na pati si Pinoy ng ano, ng kanyang tali. Yan. Basic lang yan guys pagkakabit. Yan o, dyan ilalagay oh. Bali nasa nadigkas. Ito ang digkas niya guys. Yan oh. Yan, ang kahoy na yan. Pababa. Dyan ilalagay. Yan guys, oh, nilagay na sa dulo oh. Yan. Yan oh. Suwabe suwabe yan guys, walang kawalayan dyan. Pag yan ay nakadali. Yan. Iba ang style ng kanyang trap guys. Yan, nilalagyan na ng kanyang ano.
Pina, pinaasimbol sa kakahuyan.
Yan guys oh. Yan. Nilalagay na niya yung tali. Yan oh. Anong inam. Huli niyan guys ang kasarapan sigurado.
Nagpanigurado.
Yan guys oh, nilagyan niya na ng ano, stopper sa ilalim. Yan. Kasarapan kasarapan yan guys. Yan oh.
Diskarteng Laguna yan.
Yan ang diskarte nila guys sa Laguna.
Ano? Yan ang kanyang style.
Lagyan natin ng patungtungan yung magaan lang.
Huli. <laughs> Bigkas na nga guys. Ang haba kasi ng ginawang patungtungan.
Kung anong lumusot.
Kung anong lumusot sa butas na yan, hindi lang yan madali ay ibon.
Ah, huli din.
Pagpatang ay pag, pag ano yun, pag
Pag tumungtong yan dyan, huli pa rin yan dyan.
hindi
Ah, huli yan dyan.
hindi mauulo yun ay hindi mahuhuli. Yan guys, so yan, ganyan lang style oh. Yan, yan ang bisa niyan. Huling-huli ang kasarapan. Oh, nababa. Umigkas na naman yan, ganyan lang guys ang style. Pag kayo gagawa ng
Tapos na, isa naman, sino isa kong tali?
yung ng trap sa musang, bayawak. Yan. Kasi yun ay ano na. Bayawak pag malaki guys, pwede na yun. Pag maliit ay wag, nakakaawa. Yan oh.
Ano ko ba naman ng bayawak? Hindi rin naman ako nag-ano ng bayawak.
Hindi, hindi man kami nakain ng bayawak. Kami mahilig lamang huli guys. Kasi nalpasan din namin pag ano. Nalagaan namin pag maliit pa. Pag malaki ay nalpasan namin.
Pagka may humingi yun, binibigay ko.
Pag minahingi, pag minsan yung malaki.
Hmm.
Yun. Yun oh. Ito guys oh. Yan, bisa niyan oh. Ang kakabit ni Pinoy, dito lang magkatabi lang sila. Kailangan yung ganun eh, magkatabi lang. Para pag dumaan din eh. Pag dumaan din eh guys, babalik yun doon sa kabila.
Hindi pa ito. Kasi pag dalawa sila, nagagawan sila ng daan.
Hmm.
O, di, diyan.
Huli pareho.
Huli sila parehas.
Yan guys, so sinasabit lang ni Pinoy. Yan. Yan oh. Ganyan yan guys. Lalagyan lang ng hagdan.
O, kailangan mong patungtungan lang. Ganyan na yan. Simple. <laughs> Madulas.
Huwag yan, palitan mo. Yan guys, so pinalitan na ni Pinoy ng kahoy para di madulas. Guys, patapos na. Nakailang ulit. <laughs> Naig kasi. Yan guys, tapos na. Ayan. Ito pa yung isa oh. Yaring-yari na. Makahuli na yung kasarapan. Yan oh. Tapos na yung trap ni Pinoy na ginawa. Yan, dalawang yan oh. Hindi na masyado pansin. Guys, tapos na kami dito sa trap ni Pinoy. Ay mag magtatrap naman kami ng iba. Yung pang lahatan lang. Yung kinabit ni Pinoy, pang musang, alimos, saka bayawak, ahas, yun. Ay yung ngayon naman ay pang ano, pang may mga paa. Hindi makakahuli ng ahas. <laughs> Ayun, hahanap lang kami dito ng pagtatrapan. Hindi kaya sa ibabaw na yan. Hmm?
Oo naman.
Hindi ni. Hindi ko napapakita guys yung aking mga gagawin. Gawa nang nakita nyo na kung paano magkabit nun eh. Yung guys, ako'y mamamandaw na. Dito na ako dumaan sa sapa at una natin pandawin ay nasa sapa. Yun, tara. Si Pinoy na sa ibabaw guys. Hindi na sumama din sa baba. Ay, wala rin huli guys oh. Yan oh. Ito yung nakahuli kahapon ng bayawak. Ay, hindi ko naman naikabit. Punoy! Punoy! Ito! Aray! Wala pa. Aray guys, kakabitan uli natin itong ating trap sa bayawak. Baka makadali uli. Aray. Baka makadali uli ay. Aray, kahapon na nakadali ng bayawak.
Oh.
Kaya ayusin, uh, ayusin ko na. Hindi ko na ayos kahapon ay. Ganda lang tali. Saan yung ano? Ito yung tali.
Yan guys, oh. Naayos ko na. Sana'y makahuli ng bayawak yan. Meron pa tayo din sa baba. Ayun na pa nga pala si Pinoy. Nagdating na. Tawag-tawag ko eh. Pala ang layo na ng pinuntahan. <laughs> Hindi niya alam.
Ay, laki.
Ha? Hindi niya pala alam. Bali guys, wala ding huli yung isa dito. Ari. Ari oh. Ito naman tayo doon sa iba. Sa may unahan. Maglalagay sana dyan si Utol oh. Dini sa may lugar na ari guys. Meron tayo dito yung trap. Yung parting ari. Dini. Ay wala. Walang huli guys. Tanaw ko na. Ari oh. Ayan guys oh. Ito naman tayo sa kabila guys. May parteng dulo. Yan guys, meron tayo din yung trap. Ay, hindi pa rin ligtas oh. Panababali tayo ng isang yan. Dini guys yung iba pa. Sa may lugar na rin. Ay, wala rin. Ari guys oh. Yan. Wala din. Ito naman. Ari nakahuli ng limukin. Wala pa rin huli. Hindi pa umigkas kasi yan oh. Meron pa tayo din sa may likod ng saging. Wala pa rin. Ayaw talaga na rin umigkas. Ayan. Gawain ni Utol guys. Ay, lumipad. Hindi na. Sayang. Napuntahan agad natin. Ari guys oh. Yung isa. Wala din. Ayan. Doon naman tayo sa iba. Sabi ng daan. Wala. Yun tayo. Dini guys, yung iba natin. May parteng dulo nga rin. Yeah. Dini guys no. Ay, walang huli. Yung isa. Ari guys, yung trap ni Utol oh. Wala pa napadaan. Dini tayo. Hindi meron. Ari. Wala din guys. Puro igkas. Ari guys, oh, igkas oh. Yan oh. Ayusin ko lang guys. Yan guys, ayos na. Ito naman dito. Ay, wala itong yung kay Utol. Ari. Yan. Ari guys, oh, igkas din itong isa. May Utol dito. Hindi mo nakahuli. Sayang. Ayusin natin.
Guys, oh. Yan oh. Ito yung tali niya. Oh. Ayusin ko lang guys. Ayan guys, ayos na. Doon naman tayo sa kabila. Meron pa tayo din yung trap. Marami pa tayong papandawin guys. Ay, igkas din yung nakahuli kahapon oh. Yung nakadali guys oh. Sayang oh. Nari oh. Yan oh. Ito yung nakadali kahapon ng pugo guys. Ayusin ko lang. Yan guys, ayos na. Meron pa tayo din yung dalawa. Ito na rin. Ay, hindi igkas guys oh. Ayun oh. Yun, sa lugar na yun. Tapos ari oh. Wala pa napapapasyal na yan. Punta naman tayo doon sa iba natin trap guys. Sa may parting dulo. Yung bungad. Andun guys yung iba natin trap. Tara. Tara Buknoy.
Banggata na ako buknoy.
Ba. Panggata ka na. Wala pa tayong huli.
Oh, pati yan oh.
Yaring-yari yan sa pugo. Gata, ginataang pugo ano. Kaya tikling ano.
Oo, pag nakahuli.
Pag nakahuli.
Labong.
Labong kaya ano. Kukuha tayong labong ano. Pangulam natin ano.
Yung gulok mo sa nilagay.
Ay, oo nga pala. Yun guys, malapit-lapit na kami doon sa ano. Iba namin trap. Wala nga si Utol ay. Yun guys.
Ilan na trap dyan?
Apat yata. Lima. Ay wala guys oh. Ari oh. Yung kay Utol na ari oh. Ito yung nakahuli ng bulik oh. Wala pa rin huli guys. Hindi na igkas. Ari din eh. Ah, igkas na naman na rin akin. Wala na namang huli. Palaging igkas. Yun guys oh. Ito. Ayusin ko lang. Guys, ayos na. Ito namang isa. Ay, hindi igkas na rin isa guys oh. Ayan. Pa naman tayo dito sa iba guys. Meron pa tayong tatlo dito natitira. Sana may huli. Sa lugar na rin. Sana makadali ng kasarapan. Wala talaga rin. Hindi nababalita guys. So yan oh. Wala din. Wala din ari guys oh. Yan oh. Hindi na nga nababalita. Ay, ari din oh. Wala din. Wala din ari guys oh. Misod lang yung tali.
Yan. Ayos na yun guys. Ayun guys, wala. Bali tayo pa uwi na. Bali nagdagdag tayo ng ano ngayon guys. Dalawang dalawang pang bayawak saka pang alimos, tapos yung tatlong pang yung ordinaryong nili, binibitag natin. Ayun. Ari si Pini guys. Bali maghahanap pa kami ng ano, ng gugulayin, pangulam, pananghalian.
Kawayan. Dito ko nakita yung aso malaki oh.
Diyan, kubra.
Hmm. Hmm.
Ah, katakot. Dami nga ngayon kubra.
Eh, kabasuhan ko na.
Kapulsuhan mo na.
Hmm.
Aba.
Meron pa isa yun, doon ko nakita sa Antipolo, doon ko nakita rin isa.
Mentipulo. Dami nga din ng ahas. Mabutit hindi na nga ano ng tao. Nasa linang ay, kaya takot sila sa tao. Pero kung nasa syudad, ay anong tapang yan. Gawa na sanay na sila sa tao ay. Lagi sila nakakakita ng tao.
Kasi malaki yung hindi laki yung dito sa amin, hindi nakita ko ba?
Diyan.
Ay, takot ay.
Katakot nun ano.
Ang dala ko pa man din gulo ka na, ganito ito lang. <laughs>
Yan lang. Hindi makakapatay.
Ay, tay. Ay,
Kukuha ka muna ng patpat bago makapatay. Ano?
ay, nakatakbo na lang yung, uh, nakalayo na lang yung ahas.
Hindi po mamadali.
Hindi po matataga. <laughs> Ay, hindi po mamamatay.
Ang mamamatay pa yung ay tataga at ay ang igsi naman ng itak ay.
Oh, dito yun eh. Yung dyan.
Diyan sa ano yan ano.
Yung dito ako nakita. Kasi hindi ako Hmm.
Yung pinagbitagan natin dati. Laki nga dyan ng kobra.
Matakot ka ba?
Bali mamaya guys kami ay mag-ano. Baka kami mandala. Pag hindi kami nakapangdala ay maninisid na lang kami gabi. Yun.
Wala, ma'am.
Abangan nyo yung guys, i-upload namin yung. Bali kami kahapon ay nandala guys. Ayun, ang dami naming huli, almost six kilo. Ayun, marami na rin kami nabigyan kahapon doon sa mga, doon sa taga ron, doon sa spot ng aming pinanghulihan ng isda. Ay, yun, may binigyan kami doon. Tapos nagluto din kami. Catch and cook ang aming ginawa. Part one and part two yun guys, sana mapanood nyo. Bali yun guys, maraming salamat. Hindi na namin sa inyo ipapakita yung aming mga makukuning gulay at saka na lang kami magbablog ng ganun. Puro ganito muna tayo. Eh, maraming salamat guys. Pa-subscribe na lang ng aming channel kung nagustuhan nyo ang aming video. Maraming maraming salamat. Yan guys. Thank you very much. Araw-araw, sipag lang. Buhay probinsya, fishing and hunting. Thank you very much.